Oh.
Usap-usapan ngayon ang chikang susundan daw ni Paulo Avelino si Kim Chiu sa management nito.
Ay, oh.
Bagamat wala pang kumpirmasyon mula sa aktor, marami ang nag-aabang kung magbubunga ba ito ng mas maraming proyekto na magkasama ang dalawa. Kung totoo man, mas exciting nga ang mga susunod na kabanata para sa kanilang career. Kasi nga, meron post ng ah, picture kung saan nandun si Paulo, nandun si, si Ma'am Cory Vidanes, nandun si Direk Lauren Dyogi.
Ay,
A B S.
At hindi ko kilala yung handler na ano eh, na kilala mo yun eh.
mm.
Yung isang handler na si, si Luz ba or ano.
Okay. Ah, si Luz yung manager siya ni, ni
Hindi ko, hindi, oo.
Ni Daniel, Daniel Padilla.
handler siya ni Daniel Padilla.
Hindi ko sure kung siya, hindi ko sure kung siya yun ha.
Luz Bascaraca, parang ganon. Okay.
Oo.
Para mga taga Star Magic. So iniisip ng mga fanay, ng ating
Okay. Mm.
Mm.
mga fanay na baka raw ay tumawid na si ah, Paulo Avelino sa Star Magic.
Ng,
Ay.
At kung nandun si Direk Lauren Dyogi, dahil alam naman anak-anakan si Kim,
at head ng Star
Mm.
at head ng Star Magic, baka raw
Magic. Correct.
I baka, oo.
ay, ah, oo, 'di ba?
Possible, di ba?
Possible, dahil alam naman natin, pwede naman mangyari yon.
Pwedeng mangyari 'yan.
At mas kikiligin ng ating mga KimPau kapag ka nangyari na maging isa na lang yung
Kasi,
Oo.
management nila.
Star Magic. Kasi, di ba ang manager po kasi ni Paulo ay sumakabilang buhay na.
Oo. Oo.
Pwedeng isipin niya na, ay sige, lipat na ako sa Star Magic since dito rin naman ako gumagawa ng mga serye.
Yes, mm.
Eto yung po ha, eto yung bali-balita.
Pwedeng ganun, di ba?
Una rin naming binalita na may mga lumabas ding issue na kay Biboy Arboleda siya before na.
Ah, before. Pero wala pang
Pero wala, hindi namin
Mm.
confirmation.
kino-confirm yon. Eto na naman, may lumutang na naman balita na baka pareho sila na, na sa Star Magic o kung hindi man pareho ng handler ni Kim, still Star Magic pa
Sa Star Magic, hmm.
Star Magic pa rin.
rin, di ba?
Oo.
So aabangan na lang po natin ang susunod na kabanata pag sumagot na si Edith sa'yo.
Yep.
Naku, maganda
Ganon.
Actually, chinat ko si Edith eh.
'yan, oo.
Sabi ko, Edith, sino pa ba ang cast ng My Love Will Make You Disappear?
Lalong
Aside sa mga binanggit namin.
Oo, oo.
Pero ang sabi ni <laughs> Edith, etong sagot niya, nandun na pinost na ng Star Cinema. Eh, mga pinost ng Star Cinema, sila Martin Escudero, sila,
Oo, oo.
Oo.
sino ba yun?
Oo.
Si Katrina, si Labi
Ah, si Lovely, tsaka si Bench
Hi, Ma'am Jen!
Abuela.
Manalo.
Ah.
Oo.
Hi, Ma'am Jen. Hello po.
Oh, ma'am, nagustuhan mo ba yung aming blazer, ah?
Ayan, Ma'am Jen, ha. Nakasuot na po kami ng blazer. Binili ko one eight. <laughs> Chares! Diba?
<laughs>
So, ayan na. Hi, Ma'am Jean.
Oh.
Tapos, ayan. Diba?
Mm.
Thank you kay Ate Carmen sa ating blazers, di ba? Ayan, oo.
Nag-sponsor.
Yes, Ate Carmen, thank you. Ayan, nabisa ni Ma'am Jen, hindi ko binili.
Wow. Oo. <laughs>
<laughs> Ay, Ate Carmen, thank you.
<laughs>
Actually, sinabi naman namin na galing ito sa'yo. Thank you, Ate Carmen.
Mm.
Mami Amores, hello. Tita, Tita Joji Del Carmen, hello.
Yes. Yes, totoo naman.